Hey guys! Ang laki! Ay! Tingnan niyo, oh. Ang lakas ng ulan. Teka lang, bigat! Ang lamig! Nag-aayos ako dito sa labas ng garden kasi umuulan ng malakas. Ayaw kasi tumigil, kanina pa. Kaya hindi ko na hinintay na tumila ang ulan. Ngayon na lang. So, bakit mo ako binibidyohan, Dara? Ay, bakit mo ako pinifilm? Doon ka na sa loob, maano? Dara, malakas ang ulan. Doon ka na. <laughs> Ang lamig. Doon ka na. Tapos na ako dito. Ang lamig. Tatapusin ko to ngayon kasi sana wag kumulog. Dahil hindi ako nakakapag-ayos ng garden pag kumukulog. Tignan niyo yung ulan. Ang lakas. Pakita mo, Dara, yung ulan. Umaambon dyan sa loob. Ay, yung camera mabasa. Ang ganda kasi ng mga purple delight. Ipakita ko sa inyo mamaya. Kasi, anong oras na? Nasa ten o'clock na ba? Mamaya, pagkatapos ko nito, magluluto na kami ng lunch. Kaya kailangan bilisan ko. Later, papakita ko sa inyo. Pag maayos na. Ay, nanonood pala sila. Alam sa yung payong ko? Ala, nasa na yung payong, Dara? Hello guys! Welcome to another vlog. And kung nakita nyo ko kanina, na video ako ni Dara na nag-aayos ako dyan. Punta tayo dun sa ano, sa labas. Ah, hmm. Tinamad na akong magdiretso. Hindi pa ako tapos, pero at least yung, yung mga ibabaw at saka yung bagong plant rack, nilamnan ko na. Tinamad na akong mag, uh, ano, mag-ayos kasi nadulas ako dun sa, naapakan ko yung isang succulents natin, yung Peach and Pride. Naapakan ko kasi kung hindi ko siya aapakan, malalaglag ako dun sa, sa labas. Eh may tusok-tusok yun. Nahanap ko yung payong, wait lang. Ito. Sira na yata ito eh. Alam nyo kanina, tumigil na rin ako kasi tumila na yung ulan. Tignan nyo, may mga sampay ako dito. Ang dami palang medyas ni Dara. Magpapasok ka na kasi next week, August one. So, nilabhan ko. Ayan, pati bag niya. Hindi na daw siya bibili ng bag. Dahil May bag naman daw siya. Ayan, mga paso na yan ang mga nakikita-kita nyo dito. Ayan, at saka yung sa dulo. Hindi ko na inayos muna kasi, ano siya? Um, tinamad na ako. Na ano kasi ako eh. Nabigatan ako, buhat-buhat ko to oh. Ito, ah, pakalaki na ito at ang sobrang bigat. Ito yung nandun before. Kaya lang, nilipat ko. Hala, tignan nyo naman yung ating Fred Ives. Tumungo na lahat. Hala, ang bigat na ng Fred Ives natin, oh. Ito pala yung, kaya pala sabi ko parang may something sa kanya. Paano ba to? Ay! Ayan, wala na. Ayan. Kailangan may tukod to dahil nabibigatan na siya. Oh, ayan, oh. Dapat nakaganyan siya. Or kailangan putulin na natin. Etong isang to, literal, na nakaano talaga yan. Nakatungo. Teka lang. Ito yung hindi ko inayos muna. Ito, inayos ko na siya. Yung ating mga ano, tingnan nyo buhay na oh, yung ating fire stick. Ayan, tingnan nyo, nasa harapan na siya ngayon. And then yung dito sa area na yan, may ilalagay pa tayo. Pero naglagay muna ako doon. Akyat nga tayo. Umuulan na naman kasi guys. Kanina, hindi na siya maulan. Ganda oh. Uy, ang laki niya no. Tingnan nyo oh. Laki ng kamay ko, pero malaki rin siya. Ayan oh. Direct yung tulo ng ulan dyan sa kanya. At saka dito, ayan, tumutulo pa. And then, diretso siya dito. Ito pa lang yung nadadamuhan ko. Yan, kasi namumutla na sila. Dahil nga natatakpan ng damo. And then, hindi ko muna nilagyan dito sa area na to ng succulent kasi nauubos. Ito kasi yung nakalagay dyan, nauubos siya. And then, puno na yan ng mga damo-damo nung nakaraan. Ito din, kaya medyo maputla. Ito pa, nilagay ko lang dito. Tingnan nyo guys, so yung dalawang mother natin na Veltana, napalago ko. Nakakatuwa. Ayan o, isang puno lang to, pero ang laki na niya. I think, ano rin yan eh, isang one head lang din siya, tapos nagsanga-sanga na. Ayan o, nandito na sila sa ara, sa ulanan. Ito lang si Jocelyn's Joy, natatamaan din siya ng ulan, pero may something oh, ganyan. Hindi naman siya humahawa. Dito tayo sa area na to. Wag na lang dito sa baba kasi ito, masukal pa, hindi ko pa nadamuhan. Ito rin, yung kalahati dito, hindi ko pa siya nadamuhan hanggang doon sa may kapitbahay namin na walang nakatira. Nagdamo ko dahil, di ba nung nakaraan may nakita tayo na gumagapang na something? Snail daw yun na walang shell. And kumakain daw yun ng succulents. Pero guys, ang nakita ko yung mga pitonya ko ang kinain. Pero tumutubo na yung isa. So, dito na tayo.
Ayan yung ating Curly Jade. Hindi ko siya pinalitan ng potting mix kasi maganda yung potting mix niya. Yung parang pag diniligan mo, dire-diretso yung tubig sa ilalim. Wala siyang pames, pero parang compost. And then, yung mga gilid-gilid, since malaki yung paso niyan, is nilagyan ko ng mga labarak, pames, ganyan. And then, eto pa, si Ghosty. Ito, nilipat ko din si Ghosty kasi natutuluan siya dito ng ulan. And then, eto din, natutuluan din siya dito sa area na to. Eto na yung mga propagation ko ng ano, ng Purple Delight. Kung naaalala nyo nung summer na may mga inilagay ako dito sa area na to. Diyan. Di ba may mga Purple Delight dyan? Eto na po sila, malalaki na. And super gaganda ng dahon. Pinkish. Pa-purple na. Teka lang, may dumadaan. Ayan o, tingnan nyo, isang hilera siya. Itong plant rack na to, ito yung kinuha ko sa loob ng bahay. Yan, ang ganda niya. Dahil ito is lahat nakaharap dito. And then yung mga veltana ko, ayan lahat. Yan, na nakalagay dito. Yan, nakalagay dito sa area na to. Itinaas ko na, plus ayun pa. Yan. And then, ayan, ganda ng kulay nito, oh. Kawawa naman yung ating ano, yung ating, alam nyo guys, nabili ko yan sa Benguet nung nakaraan pa eh. I think mga May. May ko siya nabili. Inilagay ko siya dito. Nag, nagripat lang ako and then nilagyan ko ng mga labarak. Kaya lang namutla. Ganito yung kulay niya nung nakaraan. Ngayon namutla. Sa September or kaya sa Ber months na lang sila ano, babawi. Ito masukal pa. Masukal kasi hindi ko siya ni inano. Hindi ko siya dinamuhan. Dito kasi, yung mga nandito, binaba ko lahat yan. Tapos ang ginawa ko, itong rack na to, plant stand na to, iniurong ko dun sa area na yun. Para makahinga naman to si Fire Stick. And then, tinungtungan ko siya kasi para bumaba. Kasi malambot to eh. Yan. Ayun, ang nangyari, pagbaba ko, wala akong matungtungan. Tapos na out of balance ako dyan. Eh, inapakan ko na lang. Nasaan ang inapakan ko na yun? <laughs> Ayun no. Kawawa nga eh. Ito, inapakan ko. Nadurog yung mga nandito. Ayun oh. Nadurog. So, inapakan ko na lang kaysa matusok ako dito sa bakod ko na to. Ayan oh. Pinasadya ko yan na matulis or matulis na bakod na ganyan. Gaganda oh. So, ano pa ba? Ito, na ano na siya, na green na siya, na pag bare months is kulay pink already siyang color. And ito naman po is kawawa. Always kawawa si Mendoza. Ayan, kailangan na natin siyang damuhan. Itong isang Mendoza ko din, yung pangalawa na yan, tumutulo talaga yung ano niyan, yung kanyang tubig dyan sa area na yan. Tingnan nyo.
Diba? Kaya yun, nasira yung ibang ano dyan kasi direct na direct. Hindi ko naman siya mailipat kasi wala akong paglilipatan. At saka dito sa area na to. Actually, ito, yung kalahati nito, natutuluan din. Pero magaling siya, si Aaron Pay. Hindi siya na, na ano, yung nahuhukay ng todo. Dinadagdagan ko lang ng lupa. Kanina, dinagdagan ko kasi medyo ano na siya eh, konti yung kanyang lupa. Mm, ayan. Nilinis ko na to. Ito nga lang, mamaya dadakutin ko na. Ito yung ating firestorm. Ay, fire, yeah, firestorm na pinropagate ko. May ano siya, nandito siya sa dulo kasi may langgam. Nakita ko, puro langgam, puro itlog ng langgam yung pinagpatungan ko. Itong ating ano, yung ating mga propagation na naglakihan na rin ng mga snake plants ko is itinago ko lang kasi pag araw-araw yung ulan, nalulusaw yung gitna or yung gilid. Basta na may namamatay dyan na gilid, yung old leaves, ano, namatay. Pero carry lang kasi ano, ito, binubunot ko. Yung iba pala bago. Ayan, nalulusaw kasi sobra sa tubig. Pero kung nakadirect yan sa lupa, hindi yan malulusaw. Pansinin nyo, yung mga snake plants na madalas or karamihang nalulusaw, ayun yung mga nasa paso. And then, yung mga nakadirect sa lupa, hindi siya nalulusaw. Kaya inilagay ko lang dyan sa ilalim. At least, umulan man ng magdamag or araw-araw, may haharang sa kanila. Yan, ang ganda, ang ganda. Hindi pa rin ako nakakabili ng pebbles. May nagsuggest sa akin na kung namamahalan daw ako sa pebbles is ano, ang gawin ko yung graba daw ng mga malalaking bato. Yun daw yung bilhin ko, mas mura. Oo nga, ano, yung gray, yun nga rin iniisip ko. And sana makabili pa rin ako nung ano, nung pebbles. <laughs> And then yung mga nakalagay dito before na Fred Ives, nandun sa loob, ilalabas ko na rin. Mamaya, dadakutin ko yan or tutuyuin ko muna bago ko ilagay sa plastic. Ito rin, oh, hindi ko rin ito nadamuhan. Naku, nakaligo na ako eh. Talaga naman. Yan. Hindi ko pa rin ito naayos. Tinago ko lang dito yung net kasi gagamitin ko yan pag naglagay ako ng pebbles. Maglalagay kayo guys ng ano ah, kunwari dito, lupa. Gusto niya lagyan ng pebbles. Lagyan nyo muna ng net para hindi madaling tumubo yung mga damo or may tumubo man, konti lang. Before kasi, nung mga una, yung mga unang-unang paglalagay ko ng pebbles sa loob ng bahay, dinirect ko. Wala talagang net. Ngayon, ang naging problema, lumulubog yung ano, yung Bato. Lumulubog. Kaya, ngayon natuto na ako. And then yun nga, may nabasa ako na dapat lalagyan daw ng net. Pero, nung nabasa ko yun, nakapaglagay na ako ulit ng, ano, ng pebbles with net. Yung pala, dapat pala. Ayan o. And, pag maulan, dapat, ano, magadamo talaga tayo kasi snail, 'di ba yung mga snail? Hmm, kala ko ano, kala ko sili. Kasi yung mga snail, lalo na pag ano, walang nakatira doon sa, or magubat, madamo doon sa kabilang bahay nyo. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ito. Madamo talaga, pati doon, doon sa kanyang plant box. Madamo siya, kaya nalalapitan tayo ng snail di- before. Kasi yung dalawang magkasunod na bahay dito is walang nakatira before. Pero ngayon, meron na, may nakatira na doon sa isa. Actually, yung kanyang hilig, mga flowering plants. Ayan o. Oh. Puro flowering plants. Ayan o. Bilis na gawa ng bahay na yon. So, eto na lang yung walang nakatira. Madamo kasi dati dyan eh, tas mapuno. Buti ngayon wala nang snail gaano. Pero merong snail na ano eh, yung walang shell. Yun, tiningnan ko dito. Naghanap ako dito kasi baka meron dito sa garden. Wala, wala. Saan galing yun? Siguro naligaw lang yun. Alam mo ang meron? Yung palaka. Pumasok sa loob ng bahay. Hinabol ni Cookies. Buti na lang nakita namin. Kasi, syempre, poisonous yun eh. Hindi natin alam yung palaka poisonous. Ano yan? Maglalaway yan pag nakagat. Buti ko maglalaway lang yung aso, eh, toxic yon. Kasi naalala ko before, si Cotton, si Kisses, ano siya, may pinaglalaroan siyang galit na galit siya sa palaka na yun, kinakagat-kagat niya. Tapos nakita ko, ano siya, naglalaway. Yun pala yun, ano daw yun? Ah, uh, lason. Yan, nakapagdamo na naman tayo, nakalinis na ako ng katawan eh. Ito. Ngayon ko lang siya napuntahan or na-check tong ating garden dahil, well, pag lumalabas kami, sinisilip ko lang pero hindi ako nag-check. Ang ganda talaga niya. Ito lang yung malaki kasi tinanggal ko yan doon sa nakalagay before yan dyan eh. Dyan sa ating nasa wall dito, yung nakatali. Nilagay ko sa mas malaking pot. Ayan, lumalago na siya. Ayun, mas malaki. Ayun oh. So, ayun lang guys ang ating video for today. Naisama ko lang ulit kayo. Ay, na-share ko lang pala. Hindi ko pala kayo isinama doon. Kasi maulan kanina. And baka tayo makopyright. Nanonood sila ng T V. So, dito ko na yan ang ating vlog. And see you on our next video. Bye!